Kasi sino kaya ang next na magbigay ng halagang milyon-milyon kay Diwata? Kasi ganito kasi yung nangyari ngayon guys, yung totoo talaga na nakikita natin sa social media. Ang, ang totoong nangyari talaga is nakikita natin eh. So hindi ito panunumbat or ano, hindi ako against sa mga nagbibigay kasi maganda din naman yun. Pero ito talaga nung totoo, nung dating-dati na walang-wala si Diwata, kung babalikan natin yung mga pinagdaanan ni Diwata, walang-wala siya, nakatira sa ilalim ng tulay, nagtitinda sa tabi-tabi, kung ano-anong ginagawa niya sa buhay niya, ng, ng uling, ng nguha ng kangkong para makapagtinda. Wala ni kahit sinong vlogger dyan or artista dyan na nagbibigay sa kanya para sabihin na, oh, wag mo nang manguha ng kangkong dyan, ito puhunan mo para sa paninda mo, para sa kailangan mo sa business mo, kung ano yung gusto mo. O merong kumot, gamitin mo kasi dyan ka nakatulog sa ilalim ng tulay. O merong nagbigay ng maliit na tirahan para sa kanya. Yun yung hirap na pinagdaanan ni Diwata. Pero dahil si Diwata talaga ay mapursige siya, dahil inisip talaga niya yung sabi nga niya, kung may pangarap ka sa buhay, kumilos ka, uh, magpursige ka. So yun, talaga naka-mindset sa kanya na kailangan niya magpursige kasi may gusto siyang business na makamit. So yun na yun ngayon ang sumikat sa kanya na uh, yung uh, Diwata Pares Overload. So yun yung nagpasikat eh. Yun yung unang nabasa ko sa Facebook, yung pag-usbong niya sa Facebook. So ngayon, nung nakilala na siya, nag-viral siya kasi ganyan, ganyan. Ang dami ng mga tao na pumupunta sa kanya. Ang daming mga vlogger, mga sikat, mga bigatin na mga vlogger na pumupunta sa kanya. Mga sikat na mga artista pumupunta sa kanya, nagbibigay sa kanya. O, tingnan niyo, si Vice Ganda, nagbigay na sa kanya. Uh, ayan, si Rosmar, nagbigay ng house and lot. Uh, ayan, worth five million yung nabigay ni, ni Rosmar.
So, saludo ako dyan sa mga nagbibigay. So, hindi ako nanunumbat or nang ano ako sa mga nagbibigay. Pero, ang totoo kasing nakikita natin, guys, no, is kung walang-wala ka talaga, is wala talagang tutulong sa'yo. Kung wala silang ma-benefit sa'yo, walang lalapit sa'yo. Kasi, dati, bakit ba tutulong? Pupunta sila doon. Eh, wala naman sila. Hindi naman kilala si Diwata. So, ngayon, mga sikat na mga vlogger, since nakilala si Diwata, na viral si Diwata, ang daming pumupunta. So, advantage kay Diba, Diwata dyan sa mga vlogger na pumupunta, sa mga sikat na mga artista, mas lalo silang sumikat, mas lalong makagain sila ng mga followers, viewers. So, tama nga yung sabi ni Makagago is ginagatasan. Kasi saan ba sila dati? Nung wala silang mabenefits kay Diwata, wala namang pumupunta doon kahit isa eh. Oh. Yun ang totoo sa buhay natin. Kung wala ka talaga, wala talagang magbibigay sa'yo. Kung walang mabenefits yung tao sa'yo, wala ka talaga. Kasi sa ngayon, sa nakikita natin, kung sino pa yung sikat, yun pa yung laging sisikat. Kung sino pa yung mga meron, yan pa yung laging nagkaroon. So, paano naman yun? Bakit hindi natin bigyan yung mga, ana, mga nasa kalye, bigyan natin ng mga uh, puhunan, ganyan. Yung mga kaila, may mga sakit na kailangan ng gamot. Pero, yan, choice din naman nila yan, no, na magbigay doon. Pero, yan kasi ang nakikita, nakikita natin eh. Pero, saludo ako sa mga ano ha, shout out sa mga vlogger like nila Kalingap Rab, Val Santos, sina Pugong Byahero, uh, Techram, sa lahat ng mga uh, parang charity vlogger na mga pumupunta talaga sa bundok, pinuntahan talaga yung mga hirap sa buhay na kailangan na kailangan talaga, kailangan ng bahay, yung mga ganon, grabe, sobrang saludo ako talaga sa kanila dahil binabaktas talaga nila yung mga kabundukan para mapuntahan lang yung mga taong nangangailangan sa buhay, sa pang-araw-araw na pangangailangan na bigyan nila. Saludo talaga ako sa kanila, yung mga ganon. Kaya, kasi yung nakikita kasi natin ngayon, kung sino na yung meron, yun na yung pinupuntahan, sino na yung sikat, yun pa yung lag, mas lalong pinapasikat. Kasi, uh, tama ngayon, tama ngayon sabi ni Makagago na <laughs> ginagatasan. Kasi, Totoo naman eh, dati nung wala, wala si Diwata, wala kang mabinipit sa kanya, wala namang pumupunta sa kanya, walang nagbibigay, walang nag-aabot or nagtumutulong or nag-i-interview. At ngayon na sumikat na, wala, ang dami ng maraming nanira, <laughs> yung maraming, basta may, pag ano ka, sumikat ka, ang daming, ano, daming tutulong sa'yo kung meron ka na, marami ka ng kaibigan. Sabi nga ni Diwata, dati kay, nakikita niya lang sa T V yung mga yon, pero ngayon naging kaibigan niya, naging nakita na niya sa personal si Toni Gonzaga, oh, kapilido ko, oh, naging ano na, personal na niyang nakikita sila Alex Gonzaga, Rendon Labador, yung mga nakikita lang niya dati, mga bigatin ng mga vlogger, bigatin ng mga artista, yun, naging kaibigan na niya ngayon. So, sino kaya ang next na magbibigay ng milyon kay Diwata? So, abangan natin kung sino at antayin natin kung sino yan. Kung meron man magbibigay pa dyan guys, grabe. Sobrang saludo na talaga ako na real talk talaga sa buhay ay grabe kung ano talaga. So, napakaswerte ni Diwata ngayon dahil di naman natin maano si Diwata, no? Kasi sa ngayon, di naman masyadong kailangan ni Diwata yung mga tulong kasi napaangat nga niya yung sarili niya na nag-umpisa siya, mga kita niya piso-piso lang. So, since na binigay mo, so syempre, tatanggapin natin kasi binigay yun. At sana sisikat na rin tayo, no, at makilala din tayo sa social media kung ano yung nagawa natin para, para maging kaibigan na din natin yung mga sikat na mga artista, sikat na mga vlogger at pupunta rin sa atin. So, sana all. <laughs> Sana all na lang ganun. So, yun lang guys. Bye!